Yan, video daw po kami ni Puti. Aray ko! Ang halik ka agad. Di pa nagaling ni Papa Tom, oh. Ganyan pa rin tsura ni Papa Tom, oh. Lumugmok na siya, oh. Natabi lang kay Papa Tom.
Ano ba yan? Makulit ka. Makulit. Oh, makulit oh.
Ganyan lang po ang ating buhay. Time check. 5,
Makulit na si Mia. Makulit na. Ang kulit na ni Mia.
12. <clears throat> Maya-maya papasada na naman po tayo.
Makulit. <laughs> Walang busis.
Yan po yung nagsasalita, pakita ko sa inyo.
Makulit. Makulit.
Ayan, oh, diba? Oh. Oh, makulit daw si Mia. <laughs> Napakakulit na po ni Mia, malaki na. Oh, di ba? Mag-short video tayo para may upload tayo. Ayan.
Na, makulit.
Balik natin sa ating mukha. Ayan, ganito lang ating ano. Ilang buwan na rin tayo.
Ang bilis niya tumakbo.
Update lang tayo kay YT. Kahit walang kita. O, puti, ito. Kapabidyo. Yan, oh.
Tawagin tayo.
Sky!
Ay.
Sky! Oy, naangat eh. Ito naman din daw po, oh. Siya din daw. Grabe mga aso. Second mga papa. Shake hand. Yan, dali na, second na. Yan, kahit nasa bangko, kailangan nag-shake hand. Oh, di ba? Okay na. Kabila. Nahirapan. Sige na. <laughs> Ay, makipaglaro kay Mama Lina. Kanya-kanya po sila ng ugali. Ay, nako. Harap na kay Papa Tom. Kay Papa Tom na. Ayan. Hindi pa gumagaling yung Bell's palsy natin. Manhid pa rin yung ating muka. Hindi tayo makagawa ng maayos na video.
Hindi ka pera ko. Kayo dun. Hindi na kayo lahat.
Minsan masakit. Minsan maayos ang pakiramdam. Oh, sabi niya, Papa, anong ginagawa mo? Anong ginagawa si Papa? Diba? Oh, kabidyo tayo ha. <laughs> Ganyan lang ang buhay ni Papa. Oh, nang magalit-halik. Ganyan lang. Ay na, labas na doon. Na, nagbibidyo si Papa, oh. Nagbibidyo si Papa, oh. Tingnan mo, oh. Kita ka sa camera, no?
Ayan. Ito lang yung ating ano. Yun. Tingin sa camera, doon sa maliit na ano, wag doon sa picture. Oh, doon sa maliit na camera, tingin. Yan oh, yan oh. Ito po yung si Nami, bait. Yan. Ay, tama na. Hindi po natin alam kung kailan tayo gagaling. Ano? Siguro sobrang pagod na rin. Ayan. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. Bye-bye.